Bago po tayo magtanim ay ibabahagi ko muna sa inyo ang ilan sa napakaraming taglay na health benefits sa ating katawan ng ubas. Ilan po rito ay nagpapanormalize ng ating blood sugar, nagpapataas ng insulin sensitivity, may mataas siyang antioxidant content na tumutulong para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na cancer dahil sa pagkakaroon nito ng phenolic acid at may mataas na vitamin C, vitamin K, calcium, magnesium, potassium at fiber. Okay, ngayon po ay gupitin po natin yan ng mga isang dangkal. Yan. Ha? Isang dangkal po yung ating gugupitin. Yun. Tapos, yan. Titingnan nyo po yung eksakto siya sa nodes. No? Okay, tatanggalin lang po ngayon ng mga daon ng ating pinagpuputol-putol na sanga ating ubas. Isa, ha? Na dalawa, dalawa na tayong sanga. Tapos ito, pangatlo, yan. Ito po, pang-apat. Ha? Yan. So ito po ngayon ang ating itatanim. So ito yung apat na sanga na ating itatanim, inanarsery muna, no? Halos isang dangkal po yung kanyang laki. So inanarsery po muna natin. Ito po, lalagay po muna natin dito sa apat na boteng ito. Dito natin siya patutubuin. Ito naman po yung ating lupa. So ito po yung lupa nating gagamitin pang nursery, ano? Pinaggamitan ko po ang lupang yan. I-condition po natin uli. Maglagay po tayo ng vermicast, no? Lagay tayo ng vermicast bilang paunang pataba po ating ninanarsery na ubas. Ang ating vermicast. I-mix nyo po mabuti ngayon yan. Yan, i-mix mabuti. Yun, nang sa ganon ay magiging maganda po yung tubo ng ating ubas. Ngayon, itong ating plastic cup ay lalagyan natin ng butas. Manipis lang naman po yan, ano? Kahit gupitin nyo lang pong ganyan, ay magkakabutas na lang po yan. Yan, may butas na po sa gilid. Ang purpose po ng butas na yan, para hindi po masobra ng tubig kapag tayo ay nagdilig sa ating mga ninanarsery na Tangkay ng ubas. Pagkabutas po lahat, lagyan na po yan ng lupa. Itanim natin itong ating cuttings na ubas. Siksik nyo lang pong ganito. Yan. Kakasiksik nyo lang pong ganyan, no? Yan. Nakasiksik siya. Ngayon, ay ilagay po natin sa isang lalagyan na dapat po habang nakanarsa rin ganyan, ay hindi po sila magagalaw, ano? Tapos bahagya po silang didiligin, ano? Gamit po yung ganitong sprayer. Yan. Every morning po ay didilig-diligan nyo lang po ganito. So ilagay lang po ngayon yan sa lilim na lugar, ano? Yung iba po binabalutan pa nila ng plastic yan. Pero ako sanay na sanay na po. Mabilis ko silang napapatubo kahit hindi ko po sila binabalutan ng plastic, no? Lagay po sa isang lilim na lugar basta hindi po nagagalaw yan. After 1.5 months hanggang 2 months po ay meron magkakaroon na po ng dahon niya. So lalagay natin ngayon to sa isang lilim na lugar. After 1.5 months, so yan na po, ano? Tumubo na po yung ating grapes cuttings, ano? Apat po yung ating ni-nursery, pero ito pong dalawa tumubo rin pero tapos namatay din, no? So dalawa lang po yung tumuloy na ready to transplant na po yan. So ito po ngayon ay safe na to transplant, ano? Kung meron po kayong enough space, mas maganda pong itanim ang mga to ng direkta sa lupa. Pero kung wala po kayo, pwede po sa malaking paso o kaya po sa timba, no? So yan po ay ready to transplant na after 1.5 month na ating pagkakakuttings, ano? Tapos ninarsa rin natin ng ating ubas. Po, ang gaganda po nila, oh. Kapag tinransplant po yan, makatitiyak ka 100% ay tutubo na dahil ayan po yung mga ugat, oh. Kita-kita po yung ugat, marami na siyang ugat. Marami po siyang ugat na makikita. Kaya mabubuhay na po ito kapag inilipat tanim po ninyo. Ako po ay may iba't ibang variety na tanim na ubas na naka ano lang po sa aming bakod, ano? Pinagapang ko po sa aming bakod, itong palibot ng aming bahay ay may mga tanim pong ubas. Ito po continuous fruiting po, ano? Ito pong ating tanim na ubas. Ito pong grapes ko ito, direkta po siya sa lupa, no? Kita po yan sa aming bakod, pinagapang ko siya. Yan. Dito po yan sa harapang bahagi ng aming bahay. So yan pa yung bunga ng ating grapes, ano? Sipag po nilang magbunga, ano? Yan po. Tapos yan, yung bunga na naman, yan, no?
Ating ubas. So, ganun lang po kasimple at kadali ang pagtatanim ng ubas sa pagitan po ng cuttings ng kanyang matandang sanga. Magtanim din po kayo, no, ng ubas. So, simple-simpleng alagaan at patubuin. Matapos ko pong maibahagi po sa inyo ang simpleng pagtatanim, pag-propagate ng ubas. Ngayon naman po ay samahan nyo kong gumawa ng masarap at masustansyang pangimagas na grapes panna cotta. Halina po kayo! Ito po yung kumpletong sangkap natin gagawin ng masarap na dessert, grapes panna cotta. Siyempre po yung ating grapes. Ayan, bagong harvest. Tapos itong 2-pack na all-purpose cream. Tapos tatlong tasa ng evaporada. Tapos kalahating tasa ng tubig. Kalahating tasa ng puting asukal. At 1 pack na unflavored powdered gulaman. So, yun po yung kumpletong sangkap na ating grapes panna cotta na dessert. Ayun, ay pagsama-samahin na natin ang ating sangkap. Una po yung ating, or rather sahog, yung ating bida, yung ating bagong harvest na grapes. Tapos asukal. Imamatamis po muna natin, no? Ang ating kalahating parte ng ating ubas, no? Nagtira po tayo dyan ng raw. Pang ano po natin na mamaya pang design. Yan, tubig naman. Ating lalagay. Yon. Tapos ay sindihan po natin ang ating kalang. Yan. Okay. Pakukuluin po natin ngayon yan hanggang malusaw yung ating asukal at ang ating lumambot yung ating ubas. Takpan po natin para mas mabilis siyang kumulo. Yan. Yan, sabay na natin lutuin yung ating gulaman. Sasabay po natin. So ito po yung ating ano ito, ano? Evaporada o milk. Yan. Lagay po natin ng milk. Sunod ay ang all-purpose cream. Yan. Okay. Tapos ang ating gulaman, unflavored gulaman. I-mix natin mabuti yung mga sangkap. Yan.
Alright? Natin ating kalan. Yun. Okay. Lutuin po natin. Yan. Sabay po nating niluluto, ano? Yung ating ginagawang matamis na ubas at itong ating gulaman sa ating paggawa ng panna cotta. Ito pong gulaman ay hindi po tinatakpan yan para hindi po mabuo sa ilalim. Ano? Pag dapat po lagi siyang hinahalong ganyan, alagaan sa halo para po hindi masunog, hindi mamuo sa ilalim ang ating gulaman. Okay, yan po, sabay po nating ginagawa, no? Ito pong gulaman, tapos yung ating ginagawang parang minamatamis po muna natin ang ating bagong harvest na grapes. Ayan po. Alright. Kulo na po ito. Patayin na po ang ating kalang. Okay, tanggalin natin ating kalang. Ayan. Alright. Tapos sa kabila, pwede na rin nating patayin niya ang kalang sa kabila. Kulong-kulo na rin po yan. Yan naman po ay ating minamatamis, no? Ayan. Ating grapes. So, patay na rin po natin ang kalang at medyo palamigin na natin. So, ayan po, pinagsabay natin pagluluto ng ating ginagawang panna cotta, grapes panna cotta. Yon ay maglagay tayo ng grapes, itong ating minatamis, ano? Ayan, sa ilalim. Alright. Yon, lagyan po natin ng ating gulaman. Ayan. Ating gulaman. Ilalagay natin sa tasa. Okay. So ngayon ay nilagay ko muna sa isang tray at palalamigin para mabuo yung ating gulaman. Nilagyan ko po ng tubig yan, ano? Para mas mabilis po siyang lumamig at mabilis mabuo yung ating gulaman. Okay, matapos po nating mapalamig, yan po, ano? Tumigas na po yung ating gulaman. Ngayon po, babaliktaran natin yan. Ngayon ay babaliktarin natin. Yan. Atin ang ating yun. Alright. Yun. Isa pa ang ating ibabaligtad. Okay, isa pa ang ating ibabaligtad. Yan. Okay. Ayun. Ating So ngayon ay lagyan natin ng design sa ibabaw ng raw grapes, ano? Yan, para mas maganda siyang tingnan. Ayun. Alright, ganda. At tiyak ay masarap at masustansya itong ating grapes panna cotta. So ngayon po, iti-taste ko na kung gaano kasarap itong ating bagong gawang dessert. Ano? Grapes panna cotta ala magsasakang reporter. Okay, natin. Yan. Ang sarap. Yummy. Sarap niya. From garden to table, ano? Sarap. Gumawa rin po kayo nito, no? Simpleng-simple ang paggawa, no? At siyempre, magtanim po muna kayo ng ubas. Tapos, kapag ayaw nyo pong kainin ng raw ng yung bagong harvest na ubas, gumawa po kayo ng ganitong panghimagas, ano? Napakasarap po niya. Ako po'y napakarami na ng tanim ng iba't ibang uri ng gulay at prutas. Pero patuloy pa po akong nagtatanim. Ako po kasi naniniwala ng pagkakaroon ng seguridad sa pagkain, dapat magsimula sa ating mga tahanan. Food security starts at home. Milyon-milyon po ngayon ang nagugutom. Maraming kabataan ang dumaranas ng malnutrisyon. Ito po yung aking nakikitang solusyon, ang pagtatanim ng ating sariling pagkain. Nawa po sa mga susunod na araw, linggo at buwan, may tanim rin po kayo ng iyong sariling pagkain. Salamat po!